Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang atin pong petsa para po ngayong February sixteen at February seventeen, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At yan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong February sixteen. Ayan, dito po tayo sa February, yan po ay two. At sixteen sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan. Sa mga numerong ito, isisimplify lang po muna natin sila. zero plus two is two, one plus six is seven, at two plus four is six. Ayan, ganun pa rin po sa bandang gitna. two plus seven is nine, at seven plus six is thirteen. At dito rin po sa bandang baba, nine plus thirteen is twenty-two. Ito po yung unang numero natin, meron po tayong twenty-two. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. two plus seven plus six is fifteen. Ito naman po yung pangalawang numero natin, kapares nating numero. Ayan, meron tayong fifteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. fifteen twenty-two o kaya naman ay twenty-two fifteen. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin yan. At dahil two digits po yung mga numero natin, itong fifteen at twenty-two, isisimplify muna natin yan bago po natin sila isumada. Ayan, unahin po natin isimplify ang fifteen, one plus five yun ay six. At dito naman po sa twenty-two, two plus two is four. Yan po ngayon ang isusumada natin, sais at saka four. At ngayon, unahin po natin isumada ang sais. Dito po sa sais, kukunin muna natin itong fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six. Pwede rin po ang thirty-three, sumada thirty-three. three plus three is six. At twenty-four, sumada twenty-four. two plus four is six. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa sais. At isunod natin itong four. Dito naman po sa four, kunin muna natin itong twenty-two. Sumada twenty-two, two plus two is four. Pwede rin po dyan ang forty, sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin po ang thirty-one, sumada thirty-one.
three plus one is four. At thirteen, sumada trese. one plus three is four. Ayan mga idol, yan naman po yung ating sumada sa four. At ito po yung mga numero natin na pwede po nating pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong February sixteen. Meron po tayong sais, quinse, trenta y tres, twenty-four, four, twenty-two, forty, thirty-one at trese. Ayan, pipili lang po tayo dyan. Rumble lang po natin kung ano po yung mga nagugustuhan natin, mga personada po nating mga numero. Ayan, pili lang po tayo dyan. At sa ating sample naman po, kinuha natin ang fifteen, fifteen at thirty-one. Then six at twenty-two. Then thirteen at twenty-four. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha dito po sa ating sumada ngayong February sixteen. Meron tayong quinse trenta y uno, sais twenty-two at trese twenty-four. Ayan mga idol, yun po yung mga sample lang po natin itong mga to, pero kung nagustuhan nyo naman po sila ay pwede, pwede nyo rin pong matayaan. Pwede rin kayo makakuha, pumili pa ng mga iba pang mga numero, mga nagustuhan pa po natin kombinasyon dito sa mga naka-encircle natin dito sa taas. Ayan, kaya na lang po yung bahalang pumili. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong February sixteen. At next natin, yan, isunod po natin yung ating advance sumada para naman po ngayong February seventeen. At ayan mga idol, umpisahan natin dito tayo sa February, yan ay dos pa rin. At seventeen sa ating petsa, twenty-four pa rin sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po. Uh, simplify muna natin sila. zero plus two is two. one plus seven is eight. Uh, two plus four is six. Ganon din po rito sa bandang gitna. two plus eight is ten. At eight plus six is fourteen. Ganyan din sa bandang baba. ten plus fourteen is twenty-four. Ito po naman yung ating unang numero. Meron po tayong twenty-four. Uh, sa pangalawang numero natin, sa kapares, ayan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. two plus eight plus six is sixteen. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong sixteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. twenty-four, sixteen o kaya naman ay sixteen, twenty-four.
Ayan mga idol, pwede pwede na po yan. At kagaya po dito sa kabila, two digits din po yung mga numero natin. Isisimplify muna natin yan bago natin po isumada para mas marami po tayong mga numero na pwedeng pagpilian. Pwede pong sixteen at saka twenty-four. Ayan, dito tayo sa sixteen, one plus six is seven. Ayan. At sa twenty-four naman, two plus four is six. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon, siyete tsaka sais. Unahin po natin yung siyete, kunin muna natin yung sixteen. Sumada sixteen, one plus six is seven. Pwede po ang thirty-four, sumada thirty-four. three plus four is seven. At twenty-five, sumada twenty-five. two plus five is seven. Ayan mga idol, at dito naman po sa sais, yan, kukunin muna natin itong twenty-four. Sumada twenty-four. two plus four is six. Pwede rin po ang fifteen, sumada fifteen. one plus five is six at thirty-three. Sumada thirty-three. three plus three is six. Ayan mga idol, yan po yung mga numero nating nakuha na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong February seventeen. Meron po tayong siyete, sixteen, thirty-four, twenty-five, sais, twenty-four, fifteen at thirty-three. Ayan, ganoon pa rin po. Rumble lang natin yung mga numerong ito. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin. Mga kursunada po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede nating tayaan. At sa ating sample, kinuha natin yung thirty-three at sixteen. Then twenty-four at seven. Then fifteen and twenty-five. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin dito. At kung okay lang po sa inyo yan, mga sample po natin, kung gusto niyo po ay pwede niyo rin po itong matayaan. Magdagdag kayo o kaya dito po sa taas kumuha kung may mga nagugustuhan pa po tayong mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong February sixteen at February seventeen, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.